Pasensya ka na kung nadisturbuta ka. Pasensya ka na. Pilit ko lang kung gulingon ko sa imo. Kaginapilit mo man akong gulingon mo sa akon. Nagsalagid ko sa pagpili sa iyo. Anoon ko, wala man takabalo nga maabot na. Makita ay ta, makilalahay. Salamat na lang. Salamat sa tarantala. Kasabay sa ulan ng luha ko.